Good morning sa inyong lahat mga langga. Andito na naman ang inyong lingkod. Ayan, kagigising ko lang at kailangan ko na maligo. Ang dami ko na palang uban, oh. Ang oras dito ay, ay seven twenty ng umaga dito sa Saudi. So ayan na, para maihandaan dyan na yung aking mga close-up shampoo nakalagay sa tang, isang tabo at kailangan na nating maligo. Ayan mga langga, pagkatapos kong maligo, ayan, ready na. Kailangan ko rin magpaganda. Siyempre dito kasi conforme kasi sa amo. Ayan, naglagay ako ngayon ng sunblock kasi mainit dito, sobrang init. Nakakapaso ang init dito. At ilalagay ko ayan ang aking brush. Sa, brush yan sa kuko, na iba brush ko sa kilay. Tingnan nyo kung anong gagawin ko. Ayan ang aking mga kolorete. Ayan, kailangan natin bago mag-umpisa tayo magtrabaho, kailangan naman talaga natin, oh. Ayan, babrush ko na sa aking kilay. Ganyan ako. Um, tingnan nyo, um, kailangan kong i-brush sa kilay. Ayusin ko muna yung kilay. At saka ako naman ngayon ay magkikilay. Tingnan nyo mga langga. Mm, guhit dito, guhit doon. Ganyan ako katindi ngayon. Diba? Langga. Sa mga langga, pagkatapos ko ngayon maglagay ng kolorete sa aking mata. Ayan, nakita nyo lang stick na yan. Nilagyan ko ng coat, maliit na bulak. Kailangan kasi bawat baba at taas, malinisan ko yan. O, ganyan ako katindi ngayon. Magkilay pa more. Ayan, kilay is life. Ganyan ako mga langga pag nagkilay ko. Kailangan, o, diba? Pantay na. Saan ka pa? Hmm, diba? Kayo mga langga, gayahin yung mga ginagawa ko. O, tingnan mo, kailangan kong linisan ang baba at taas ng aking kilay para naman na pantay-pantay talaga at wala kang makikita dyan na kalat-kalat. Ganyan ako pag gumawa ako ng aking kilay. O, diba? Mm, sa bangka, pak na pak. Ganon. Ayan mga langga. So, pagkatapos ko ngayon magkilay, maglalagay ako, eh, pormang-porma. Ayan o, dadagdagan ko pa kasi parang hindi pantay sa kabila eh. Mas uh, malamang ang itim sa kabila kaysa dito sa kabila. O yan, aayusin ko kasi naguhitan ko na yan, o, di ba? Mm, pantay na, mm, di ba? Saan ka pa? Pero nakapaglagay na ako na niya ng sunblock. Yan ang mga langga ang nilalagay ko sa kilay ko. Ayan, yan yung parang, uh, di ba pag pinawisan tayo, nagkakalat yung ating eyebrow sa kilay natin. So yan, pag nilagay ko yan, is nakakapit talaga yan siya para siyang glue. Ayan, matatangkas na, matangkas sa Bisaya pa, matanggal yan siya siguro kinabukasan pa. Nakadikit yan pa. Kaya nga kahit umulan dyan, ay hindi yan siya magkakalat. O, walang kalat yan, tingnan nyo naman. Kasi nilagyan ko siya ng pang-glow. O, di ba, saan ka pa, may glow yung kilay ko. O, eh, nakangiti pa ang buang. Sana all. At saka, saka tayo ngayon maglotion. Mm, pak na pak, tingnan nyo naman, bagong ligo, mabango yan. O, di ba? Sabi ko nga sa inyo, o. So ngayon, mamimili tayo ng damit para isuot natin. Ang uh, araw ngayon is Biyernes. So pag Biyernes kasi mga langga is doon kami sa kabila makikikain. Siyempre, pormado tayo niyan. Dahil eh, yung mga katulong doon sa iba. Ayan, charot. <laughs> Ayan, bago ako Kumuha ng t-shirt. Ayan, bubuksan ko muna yung aking malita. Kasi yan, nakatago dyan yung mga panlakad ko ng mga damit. Yan ay puro Shein. Tama ba ng pronunciation yan? Puro Shein ang mga nakalagay dyan sa aking malita. Tingnan nyo mga langga, oh. So, sa bungad lang ako kukuha, oh. Kasi punong-puno eh. Hindi na makahinga yung aking malita sa mga damit ko. Hmm, yan ang napili ko, kulay purple. Yan, paborito ko talaga yung violet na yan. Akala nyo ba? Tingnan nyo mga damit ko, mga galing Shein yan. Ang mga kulay niyan is dark. Ayan oh, nilapag ko na yan dyan. So, ayan ang aking higaan. Ayan, naka, saka ngayon paporma. Ayan ako ngayon, oh, diba? Grabe ang hita, pamalo sa dalag. O, ikot pa, ikot pa. O, saan ka pa? Ikot pa more. O, diba? Ganyan. O, diba? Ang bilbil, napakalaki. Sobrang laki ang bilbil. O, diba? Ganun lang, kasimple. Mm, tas iwawagwag pa yung buhok. So, pagkatapos niyan, o, diba? Pagkatapos niya mga langga, so naka-ready na at uh, bago ako magsuklay ng aking buhok, maglalagay muna ako ng gel sa aking buhok para man sure ball talaga na gusto ko kasi yung walang magkakalat-kalat sa mukha ko eh. Nangangati kasi ang mga mukha, ang mukha ko pag mayroon mga nakahulog dyan ng mga isang pirasong mga buhok. Pero alam nyo ba na ano talaga ako dahil ang dami ko ng uban. Eh, siyempre magkakauban ba naman eh, ang dami ng apo. Saan ka ba naman? Ayan oh, buong ulo ko nilagyan ko at buong buhok ko pala. At charot, buong buhok ko at na buong ano ko nilagyan ko ng gel para naman pag sinuklay ko as okay na sa lahat. Mm, di ba? Mayan, may gel na. O, saan ka pa? O, ngayon, oh, tinan mo, ang daming mga buhok naglagasan sa buhok ko. Ay, grabe yung mga buhok ko ngayon, sobra. Kaya nga pag uwi ko ng Pilipinas, ay naku, malamang magpapagupit talaga ako. Saka ako ngayon magsuklay ng aking buhok. Kasi tinan nyo naman yung buhok ko, nagkakalagas-lagas talaga. O, sa totoo lang, nagkakalagas-lagas. Hindi naman ako gaano nagsashampoo. Sa isang linggo, dalawang beses lang ako nagsashampoo. Pero talagang as in, nagkakalagas-lagas talaga yung mga buhok ko. Ewan ko ba? Parang may tipos na yata ako, charot. Saka ko nga naman sinuklayan yung akong buhok ngayon. O, saan ka pa? O, di ba? Klarong-klaro yan talaga. Masyadong klaro pa yan sa sikat ng araw na ganun ang aking buhay dito sa Saudi Arabia. O, mga langga, makita nyo naman. Ayan, pagkatapos ko naman na suklayin o tinirintas ko na yung buhok ko. O, saan ka ba? Pak na pak. O, tirintas na yung aking buhok. So, ngayon, magre-ready. At ako'y gulat na.